Ka-Curious, isang nakakabahalang balita na naman mula sa Los Angeles. Isang panibagong wildfire ang muling sumiklab at mabilis po na lumawak sa higit na 9,400 acres.
A new fire in parched Southern California has put more than 50,000 people under evacuation orders or warnings. The Hughes Fire charred about 39 square kilometers of trees and brush Wednesday. The flames swept through rugged mountains north of Los Angeles.
Ano po itong nangyayari, no? At paano ito nakakaapekto sa libo-libong residente doon? Alamin po natin ang buong detalye. Ka-Curious, isa pong sunog na tinatawag na Hughes Fire ang sumiklab nitong Miyerkules, no, sa hilagang bahagi ng Los Angeles. Sa loob lamang po ng ilang oras, lumawak po ito ng mabilis. At ngayon po ay halos kasing laki na ng Eaton Fire, na isa po, no, sa dalawang malalaking sunog na nanalasa doon sa lugar mula noong January 7. So dahil po sa malakas na hangin at tuyong halaman, naku po, lumaganap ang sunog na ito na nagbunsod po sa LA County ng pag-issue ng mandatory evacuation orders para po sa mahigit na 31,000 katao doon. Habang nasa 23,000 pa ang may babala ng posibleng paglikas. Ayon nga po sa kay LA County Sheriff Robert Lona, ang sunog na ito po ay isang immediate threat to life para po sa mga residente ng Castaic Lake area. So isa po itong seryosong sitwasyon ngayon, na lalo na ang Southern California po ay nanatiling sa ilalim pa rin ng red flag warning dahil po sa matinding panganib ng sunog dulot po ng malalakas na hangin. Dagdag pa po diyan, isinara na rin po ang Angeles National Forest ang kanila pong buong 700,000 acre park sa San Gabriel Mountains upang maiwasan po ang anumang mas malalang insidente. Now, sa kabila po ng nakakatakot na sitwasyon, mahigit 4,000 firefighters ang kasalukuyang rumesponde po upang labanan ang apoy. Helicopters at fixed-wing aircraft ang ginagamit po upang magbuhos po ng tubig at fire retardant sa mga apektadong lugar. May pag-asa naman po dahil sa paparating na ulan mula Sabado hanggang Lunes na maaari pong makatulong din sa pagpigil po ng paglaganap ng sunog. Samantala po, no, ang Interstate 5, ang pangunahing north-south highway po sa Western US, ay pansamantalang isinara po dahil sa kapal ng usok doon. So buti na lang po, no, napigilan ang mga bombero ang sunog sa highway area, kaya ito po ay muling nabuksan. Now, sa ngayon po, ka-curious, ang Hughes Fire na ito ay nakadagdag po sa problema ng dalawang sunog na halos 2 linggo na nang nagngangalit sa Los Angeles, ang Eaton Fire at ang Palisades Fire. Ayon nga po sa Cal Fire, 91% contained na ang Eaton Fire, no? So habang po nasa 68% containment naman po ang Palisades Fire.
Pero teka lang po, no? Huwag po nating baliwalain ang pinsala. Of course, sa loob lamang po ng ilang linggo, halos 16,000 na infrastructure na ang nasira. At of course, no, 28 na buhay na ang nawala. At mahigit po sa 180,000 na residente ang napilitan pong lumikas. So ayon nga po sa mga eksperto, ang kabuuang pinsala po at pagkalugi ay tinatayang aabot po ng $250 billion. So akalain niyo po yun mga ka-curious, di ba? Napakalaki po yan. So sa ganito pong panahon ng pagsubok, alam naman po natin, no, na tayo po'y hinihikayat na manalangin, no, para po sa mga nasalanta at para rin sa mga bumbero na patuloy po na lumalaban sa sunog. Alam po natin na isang maliit lamang na kahit isang maliit lang yan na panalangin po ay malaking tulong na upang makamit, no, ang kaligtasan at pag-asa. Ang atin pong pagkakaisa, no, sa panalangin, of course, ay isa pong makapangyarihang sandata upang maibsan po ang hirap at takot na dulot po ng trahedya. Well, sinasabi nga po, no, sa Biblia in James chapter 5 verse 16, ipanalangin ninyo ang isa't isa upang kayo'y gumaling. Malaki ang nagagawa ng panalangin ng taong matuwid. So sa bawat panalangin po natin, ipinapaabot po natin sa Diyos ang ating pangamba at pag-asa. Na sa kabila po ng kawalan at pinsalang dulot ng sunog, ang pananalig at pananampalataya po sa Kanya, of course, ang magiging gabay upang mapanatili ang ating lakas at determinasyon sa pagharap sa pagsubok. Mahalaga pong maunawaan, no, na ang panalangin ay hindi lamang po isang ritual, no, kundi isang, naku po, makapangyarihang paraan talaga ng pakikipag-ugnayan natin sa Diyos. So sa pamamagitan po ng panalangin, inalalapit po natin hindi lamang po ang ating sarili, kundi ang ating kapwa sa kanyang pagmamahal at awa. So sa bawat taimtim na panalangin na ating ginagawa, no, mga ka-curious, binibigyan po natin ng lakas ang mga nasalanta at mga naglilingkod upang pong mapigilan, no, ang patuloy na pagkalat ng sunog na ito. Kaya sa panahon po ng ganitong sakuna, alam po natin, no, ng ating pagkakaisa, no, ang ating unity sa panalangin ay isa pong manifestation ng ating malasakit sa pagmamahal po sa isa't isa. So ipagdasal po natin, no, ang kaligtasan ng lahat. Naway hindi po na lumala ang sitwasyon na ito at matigil na ang trahedya. Sama-sama po nating isamo sa Diyos ang kanilang kaligtasan at agarang pagbangon mula po sa matinding pinsalang dulot po ng sunog. Sa ating pong panalangin, atin din pong idinadalangin hindi lamang po ang mga pisikal na kaligtasan kundi pati na rin po ang kanilang mga emotional, no, at spiritual na katatagan, no, ng ating mga kababayan doon na naapektuhan. So naway bigyan po sila ng Diyos ng lakas, ng loob upang harapin po ang kanilang kinabukasan ng may pag-asa at determinasyon.
So bukod po sa panalangin, no, mahalaga rin po ang ating pagkilos at pagtugon sa abot ng ating makakaya. Sa ganito pong panahon, maaari pong magbigay tayo ng mga donasyon, no? Sumali po sa mga relief operations o simpleng magbigay po ng suporta sa pamamagitan po ng pagbabahagi ng tamang impormasyon at pagkalat ng positibong balita. So ang sama-sama po nating pagkilos na ito at panalangin ay naku po, makakapagbigay talaga ng malaking tulong, no, sa mga naapektuhan ng sunog. Ang ating pong mga bumbero ay maituturing talagang mga bayani, kaya saludo po ako sa inyo. At sa panahon po ito na talagang kailangan ng kanilang serbisyo, naku po, hindi talaga sila nag-aatubili kahit na lampas na, no, sa itinakdang oras ng kanilang trabaho. So sila po talaga ang mga taong walang pag-alinlangan na isakripisyo ang kanilang buhay upang mapanatili po ang kaligtasan ng iba. Kaya naway po ay patuloy nating ipanalangin ang kanilang kaligtasan at kalakasan. At bigyan po sila ng Diyos ng karunungan upang magawa po ang kanilang tungkulin ng may husay at tagumpay. So ang kanila pong tapang at dedikasyon ay isa talagang inspirasyon, no, sa ating lahat na maging matatag sa kabila po ng pagsubok. Ang sunog po, nako, hindi lamang po isang pisikal na sakuna, kundi isang pagsubok po sa ating pananampalataya at pagkakaisa bilang isang bansa. Kaya sa bawat trahedya na ito, Ka-Curious, ang ating pong napapatunayan na ang tunay na lakas ay nasa ating pagtutulungan at pananalig sa Diyos. Sa pamamagitan po ng sama-sama nating panalangin at pagkilos, makakamit po natin ang muling pagbangon at pag-asa, lalong-lalo na po, no, doon sa Los Angeles, sa lugar, no, na nasalanta ng mga wildfire na ito. So sa gitna po ng krisis, mahalagang mapanatili po natin ang ating tiwala sa Diyos. Well, bagamat maaaring mahirap unawain ang mga nangyayari pong ito, ang pananampalataya po ay magbibigay sa atin ng pag-asa na may liwanag sa kabila po ng dilim. Sa bawat po panalangin natin, naway ating mapagtanto na ang Diyos, no, ay hindi kailanman nagkukulang sa pagbibigay po ng lakas at pag-asa sa mga nangangailangan. Sa pagsama-sama po natin sa panalangin, ating ipinapakita po na bilang isang community, no, tayo ay may malasakit at pagmamahal sa isa't isa. Kaya huwag po tayong mawala ng pag-asa din, no? Dahil bagkus, no, ay patuloy po na ang mga paglaganap na ito, no, ng mga wildfire na ito, no, tuloy-tuloy pa rin ang laganap nito, no, sa mga lugar doon na affected. Well, ang atin pong patuloy na pagkakaisa naman, no, sa panalangin at pagtutulungan ay dapat pa rin nating patatagin at dapat tuloy-tuloy din. So ang ating pong pananampalataya at pagkakaisa ang magiging susi talaga, no, sa pagharap, no, at pag-ahon mula sa anumang pagsubok na ating kinakaharap.
So, sa huli po ka-Curious, no, talagang napakahalaga na mapanatili po natin ang diwa ng pag-asa at positibong pananaw sa buhay. Kaya naman po ang ating kinakaharap, no, mayroong Diyos po na laging handang makinig at umalalay sa atin. Panalangin po natin ng bawat isa ay magpakita po ng malasakit, no, at kumilos para sa ikabubuti po ng ating bayan. Kaya sama-sama po tayong lampasan natin ito, no, ang lahat ng mga pagsubok na ito. Sa ating pagtutulungan ay hindi po ito imposible. At siguradong makakamit po ng bawat isa, lalong-lalo na po sa lugar doon po sa California. So ka-Curious, hindi po biro ang epekto ng mga sunog na ito. Kaya lagi po tayong maging alerto at handa. Ano po sa tingin ninyo ang dapat natin gawin upang maiwasan ang mga ganitong trahedya sa hinaharap? I-share nyo po, no, ang inyong opinion sa ating comment section. Kaya huwag pong kalimutan din na mag-like kung gusto nyo po ang ating content at mag-share, no, para mapaalam din natin sa iba at syempre mag-subscribe na rin para lagi po tayong updated sa mga pinakabagong balita na ating ipapalabas sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood at ingat po tayong lahat. God bless po sa atin.